A dream, yan na lang ang naitweet ni Anne Curtis Smith nang i-repost niya ang planong pagandahin ang kahabaan ng dalawang riverbanks ng Ilog Pasig. Tinanong na din namin ang mga kilalang personalidad na umattend sa inaugurasyon ng proyektong ito. Pakinggan natin ang kanilang mga sinabi. Hi, Sir Tim. Happy birthday!
Oh, thank you so much. Thank you.
Thanks for spending your birthday here sa event ni Pangulo.
Yes.
What can you say about this project po?
Alam mo, ako lumaki ako dito sa may Binondo, dito sa Manila area. I never thought na magiging ganito siya kaganda, na people would be walking here by the riverside and enjoying each other's company, enjoying amazing Filipino food, listening to Filipino music, and just enjoying the beauty of the river. Sana magtuloy-tuloy, and really, if this is just a sample of how beautiful and how amazing our country can become, then I'm really all for it.
Nice! Thank you!
There.
Thank you, Sir Tim!
Thank you. Maraming maraming salamat.
Once again, happy birthday!
Salamat. Thank you.
Well, alam nyo, ito na yung panaginip. Panaginip ko siguro, panaginip ng lahat, yung narinig natin sa Pangulo kanina. Sinabi niya nga kanina, napakasensitibong issue nito na yung iba takot galawin ang Pasig River dahil maraming issues na pwede mangyari. Pero sabi niya, that is what leadership is all about. Importante ay ang magbago, ang makita ng bawat isa kung ano ang tamang gawin para dito. Pero importante, people-centered. Yun ang sinabi niya, di ba? People-centered. Ibig sabihin, yung mga nakatira sa malapit ay huwag kalimutan. At sana buong Pasig River ganito. Hindi lang itong ilog na ito, lahat, para matapos natin ito. Kaya naman, kaming mga nasa gobyerno, kamukha ko, sa DILG, kay Secretary MMDA, kay Don Artes, itong kay Secretary Acuzar, sama, tutulong ka talaga kami rito. Ito double time, ito yung marching order dito. No? Kaya this will show na talagang yung panaginip sa bagong Pilipinas na ang sumasalamin siguro sa decay will be Pasig River for so many years napabayaan, for so many years na nakapakabaho. Maski saang magpunta kang lugar, ang parating barometer ng progress, ng ganda ay ang ilog. Parati yan eh. Pero ito na yun. Ito na ang bagong Pilipinas. Talagang kitang-kita na natin ngayon. Kaya masayang-masaya ako ngayong gabi.
Hi, Sir Mark of Models of Manila.
Hello! Ay, napakaganda dito. Talagang nakikita ko na yung potential niya for tourists at both local and international tourists. Kasi may halong history. Yung history, hindi mo mababayaran yan eh. Kasi like itong Manila Post Office, di ba? Talagang napakatagal na niyang building na niyan. Yung ganda niya, yung beauty niya, yung storya niya. Tapos isamahan mo pa nung mga ilaw at yung mga design dito sa Jones Bridge, tapos diyan sa tabi ng ilog na ginawa ng PBBM na proyekto. Talagang napakalaki ng potensyal nito. At nakita ko na kung ba't nila ginawa ito. Parang proof of concept eh. Pinapakita nila na Ito pwedeng pagandahin na ganito, pwedeng gawin sa buong haba ng Pasig River hanggang Laguna Lake, hanggang Makati, hanggang Taguig. So talagang nakakabilib yung pong kanilang ginawa po dito. And pangarap to ng mga Manileño dati pa eh, na itong lugar na to ma-develop. Ito parang gawin parang Singapore. Soon yung mga buildings dito maganda, pailawan, di ba? Para maging tourist destination talaga ito. Tingin ko kailangan na lang mga restaurants diyan, gimikan diyan. Ang iniisip ko yung parang Baywalk nung araw. Kung nabutan nyo yun sa may Roxas Boulevard, di ba? Kasi yung nakakaistorbo minsan ng traffic. Pero pwede yung ganun eh. Parang mag-chill kayo dyan, kakain kayo, tapos konting relax, unwind, tapos boat ride. So this would be really good for tourism. Tapos malapit siya sa Intramuros, ayan, katabi nga Intramuros, tapos yung Old Manila Town. So napaka maganda, potential for tourism is very, very big. At mas ma-appreciate mo siya ngayon dito, yung mga shots sa gabi. Kasi ang ganda talaga. I could imagine na kung magawa nila to buong stretch ng Pasig, ako, mabubuhay yung buong Metro Manila. Ito yung magiging center of attraction ng Metro Manila kapag nagawa nila yung napakagandang plano dito.
Sir Mark, can you describe yung amoy? Kasi yung mga hindi pa nakakapunta dito, mga nasa probinsya, dati siguro napansin nila may amoy dito. How do you describe the smell?
Oh, hindi naman wala namang ano eh, kumbaga hindi naman siya masama. Wala naman.
Wala na, no?
Oo.
So, parang may initial na ginawa na rin talaga sila, no?
Oo, para yung sa amoy. Ano na siya, hindi siya masakit sa ilong in any way. Okay naman, wala namang problema pagdating sa amoy dito.
Parang pwede ka na kumain dito, eh, no? Yung mga floating, ano, restaurant.
Oo, oo, pwedeng floating, enjoy. Ang ganda, mabubuhay itong ano Pasig ano. Tas dito sisimulan. Eh dito pa naman ang sentro dati ng ating ano bansa before diyan sa Escolta. So kailangan po ma-revitalize itong area na to eh kasi ito yung area na rich sa history ng ating bayan, ating bansa. Kaya sa pakikipagtulungan ng PBBM Administration, DHSUD, Local Government of Manila, eh mapapaganda itong area na to, ano, for MMDA, tsaka yung mga iba pang mga kasama. And of course, maganda sa kalikasan kasi syempre, pag wala na yung mga nakatira at mga factory na nagtatapon ng basura, eh mas lilinis itong river. Kapag gawin na lang puro commercial at puro pasyalan, healthy pa para sa mga tao kasi yun nga, kumbaga naglalakad sila, nagbabike sila. So napakaganda talaga nung concept na to. Dapat dati pa sinimulan, dapat dati pa ginawa eh. Pero importante ngayon ay sinisimulan na at kumbaga nagsimula Jones Bridge, tapos dito post office, susunod niyan, ako haba pa niyan, papunta doon sa Arroceros, ayan, pa Pandacan, tsaka Santa Ana. Kaya nakaka-excite itong project na to. Kumbaga kung ito yung proof of concept ay bilib na bilib, bilib na bilib yung si President, pati yung mga stakeholders, yung mga bilyonaryo kanina nakita nila yung potential ng mga yung pag ganitong ginawa kasi mare-revitalize yung syudad eh.
Yes.
And also, this is very valuable ano real estate kasi ano eh, kumbaga sentro eh, sentro ng mga syudad yung ano eh, yung Pasig River eh. Kaya malaking potential din for businesses na Makipagtulungan sa gobyerno para i-develop itong Pasig River.
Alright, thank you very much, Sir Mark Gamboa from Models of Manila. Thank you.
Thank you.
Tayo'y magkasama, laging mayroong umagang kay ganda.
Sir, ano ba? Palawan Feels ba? Palawan Feels?
Hindi pa ako nakapunta sa Palawan eh, pero parang nakikinikinita ko na na magiging Venice ang datingan ng Pasig River. Salamat sa programa ni PBBM na PBBM, ang PasigBigyangBuhayMuli.
Hanggang sa muli sa mga susunod nating videos. Let's do this again!